Pitundaan anim na tatlo. Ang imaheng ito na nasa ating harapan, bagamat may kaakibat na parangal ang matandang imahen na nasa sentro ng bayan ng Obando, ay naririto bilang pasasalamat sa bayang
Ito ay ginawad ng obispo ng diocese na, na, na nakasasakop sa parokyang ito. Ang koronasyon episkopal ay formal na pagkilala at pagtatanghal ng lokal na simbahan o diocese sa pamumuno ng obispo sa napakahalagang kasaysayan ng kanilang
Ulo at kamay sa parokya ng Santiago Apostol.
At ng pamilya Lento. Atin pong ipinaabot ang ating taus-pusong pasasalamat kay Reverendo Monsignor Narciso S. Sampana, P C P U P, Kura Paroko ng Pulo ng Dambana, Reverendo Padre Carlo S. Mendoza, ang kanilang Parochial Vicar, at Reverendo Padre Francis Rolando S. Cortez Junior At ating pasalubungan po natin ang masigabong palakpakan lalabas sa ating pong
Ng mamamayan, inspirasyon ng mga makata ng bayan, lakas at sandigan ng mga bayani ng Bulacan. Pasalubungan po natin ng masigabong palakpakan, Nuestra Señora de la Asuncion de Bulacan! Sa panahon ng pag-iral ng peste, epidemya, pagbaha, at walang tigil na pag-ulan, ang mga ito ay pinagkalooban ng koronasyon episkopal ng lubhang kagalang.
Taos-pusong pasasalamat din ang ating pinaabot sa Ministry of Action Son International, sa Banda forty-eight, Recamaderos de Nuestra Señora de la Asuncion at sa Parish Provincial. Atin pong pinasasalamatan ang kanilang kura paroko.
Ang parokya ng San Isidro Labrador na humahantong sa mapaghimalang larawan ng Madonna Salus Inter Mundo o ang mahal na ina ng kagalingan ng mga may sakit. Mula nang maidambana sa parokyang ito ang larawan ng mahal na Birhen, di na masukat ang alab ng debosyon ng mga mananampalataya sa titulo ito. Patuloy rito ang pagkasama ng kaloob muli bilang imahen ng Ina ng katawan at espiritual.
Natin ang imahe ng Ina ng Kagalingan ng May Sakit mula sa Bambang, Bulacan.
Mula pa noong ikalawang digmaang pandaigdig. Sa bayan ng Bocaue ay tanyag ang makulay na pagdiriwang ng Flores de Mayo. Taong isang libo siyam na raan walumpu't apat, sa panunungkulan ng nooy kurang paroko, Reverendo Padre Jose Miguel Paez, mas lalong napagyaman ang kaganapang ng Flores de Mayo sa bayang ito. Ang Nuestra Señora de las Flores de Bocaue,
De Hagonoy, mula po sa parokya ng Nuestra Señora del Santísimo Rosario, Santo Rosario, Hagonoy, Bulacan. Tinatayang sa pagitan ng mga taong isang libo pitong daan limampu hanggang isang libo walong daan ay nag-ibot labing siyam sa pangunguna
Ng kanilang kura paroko, Reverendo Padre Ramil Binuay. Maraming salamat po.
nagsasabi sa pinagmulan ng imahen ng La Purisima Concepcion sa bayan ng Santa Maria, Bulacan. Una rito ay mula sa mga paring Pransiskano. Ang ikalawa naman ay inukit mula sa kahoy na nagmula sa isang galyon. Ang imahe ng Mahal na Birhen ay ninakaw at nawala noong taong isang libo siyam na raan tatlumpu. Natagpuan ang imahen sa Nuestra umano ng Mahal na Birhen sa kanyang panag
banal na tao na palaging tumutulong sa mga mahihirap sa templo. Subalit ang kaniyang asawa ay hindi magkaanak. Ang kaniyang mga handog ay hindi tinanggap sa templo at ang pagiging baog ng kanyang asawa ay itinuring na palatandaan ng pagkahuli ng Diyos sa kanila. Dito'y pumunta si San Joaquin sa disyerto.
Kristo, ang Diyos Anak na nagkatawang tao. Minsan samantalang iniisip niya ang tungkol sa paghiwalay kay Maria na nagdadalang tao, ang anghel ng Panginoon ay nagpakita sa kanya sa panaginip at nagwika.
Dating ng mga mananakop na Kastila sa ating bansa noong isang libo limandaan dalawampu't isa ang naging simula ng isang maalam na debosyon sa mga Pilipino. Bilang gantimpala,
Natin ang palakpakan ay sa isang katotohanan ng Pananampalataya na matagal nang pinaniniwalaan nating mga Kristiyano sa sulat apostoliko ng Banal na Papa na Quia Cabilis Deus ay ganito ang sinasabi: Aming inihahayag, Birhen, ito ay ginawaran ng koronasyong pontipikal noong ikasampu ng
Ang kalinis-linisang ina ng Manunubos,
Virgen Inmaculada Concepcion de Malolos,
ipanalangin mo kami. Viva la Virgen!
Viva!
Viva la Virgen!
Viva!
Viva la Virgen!
Viva! Mabuhay ang ina ng Malolos!
Mabuhay!
Mabuhay ang ina ng Malolos!
Mabuhay!
Mabuhay ang ina ng Malolos!